Lagay natin. Mura guys ang sibuyas na puti. So yan na lang ginamit ko. 300 ang pula, ang puti ay 100. Eh di yan na lang. Tapos ko-cover muna natin guys. 30 minutes ko muna siyang iluluto sa suka. Lalagay na tayo ng suka. Ko-cover ko muna ulit. Wow! Lagay natin ating talong. Masarap yan sa ginataan. Tapos, takloban ulit. Lagay natin ang coconut cream. Oh, ayan ang pagkakabango. Lalagay na natin mustasa. At ito guys talaga ang masarap sa ginataan. Mapatulingan, kung ano mang isda, biya. Tapos ito nga, tilapia. Oh, anong bango ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Close natin ng maluto. Wow, it's done. Yum, yum, yum. Sarap. Off na natin. Masarap yung medyo may sauce.